Hindi naman kailangan lakihan o damihan yung mga senador natin kasi hindi tayo nakakasigurado na damihan mo man sila, eh magkakaroon ba ng balik sa atin yan? <laughs> Tayong gumagastos doon eh, di ba? Ang mga taxpayers ang gumagastos doon and we're not sure that increasing the number of senators will improve our lives. Pero yung isang argumento rin na pwede natin maipataw dyan is wala pa kasi ako na-encounter na pag-aaral na yung bilang ng upper chamber ay dapat diktahan nung populasyon ng bansa. Usually, ang nagdidikta ng number is yung form of government or yung system of government ‘no? So kung halimbawa federal system ‘yan, ang nangyayari necessarily ah dumadami yung upper chamber ‘no kasi kailangan yung bawat subnational level meron silang akmang representante. So though by by necessity dumadami yung number of senators. So usually ang ang laging example is yung Malaysia. Bakit sa Malaysia parang seventy-seven ang senators nila ‘no? But the reason for that is they are, they are a federal system.